Mahalaga para sa mag-asawang sina Luz at Rogelio ang maayos at komportableng biyahe papuntang Maynila mula sa probinsya ng La Union. Kaya't ikinatuwa nila nang marinig ang pagbubukas ng Candaba Third Viaduct sa may N L E X.
Ay, opo sir, maganda po.
Kasi po?
Ah, Kasi po, ah, nagawa na po yung mga kalsada, sir. At saka wala na pong masyadong traffic, sir.
Ah, namamasyal ka, nagwo-walking ka, hindi wala na yung mga masyadong sagabal, ganun ba.
Ang Candaba Third Viaduct nagdurugtong sa probinsya ng Bulacan at Pampanga, partikular na sa mga bayan ng Pulilan sa Bulacan at Apalit naman sa Pampanga. Ang seven point eight billion pesos na proyekto sa ilalim ng Metro Pacific natapos sa loob ng dalawampung buwan, mas maaga sa dalawampu't apat na buwan na kontrata. Sakto naman daw ito ngayong holiday season.
The timing of this milestone could not be more opportune. As we enter the holiday season, a period marked by heightened activity and an influx of holiday travelers, this bridge becomes even more crucial. With all this in mind, I call on all concerns, especially the Toll Regulatory Board and the N L E X Corporation, to remain vigilant. Let us prioritize with swift responses, mechanisms, and deploy well-coordinated traffic management strategies to address the ever-changing conditions and the increasing demands on our toll roads.
Sa pagbubukas ng N L E X Candaba Third Viaduct, inaasahan ang pagluwag ng daloy ng trapiko sa N L E X tuwing holiday season. Mas ligtas sa biyahe ng mga motorista at mapapabilis ang daloy ng mga produkto mula sa Central Luzon papunta at pabalik ng Metro Manila. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.